Ilang araw bago magsimula ang pinakamalaking basketball tournament ngayong taon, isa-isa nang naglalabasan ang mga official twelve-man lineup ng mga bansang sasabak sa twenty twenty-three FIBA World Cup na tiyak na pangungunahan ng kanilang mga homegrown N B A stars. Ang kabuuang detalye sa ulat ni Daryl Oclares.
Bukod sa paghaharap ng pinakamahuhusay na basketball team sa buong mundo, inaabangan din ang paglalaro ng ilan sa mga N B A stars na magiging kinatawan ng kani-kanilang mga bansa. Unang makatapat ng Gilas Pilipinas sa Group A sa susunod na Biyernes ang Dominican Republic na nakasama na sa ensayo ang Minnesota Timberwolves center na si Karl Anthony Towns. Bilang bahagi naman ng kanilang paghahanda, nakatakdang sumabak ang Dominican Republic sa City of Granada Tournament kung saan nila makalaban ang Canada at defending champions na Spain. Naglabas na rin ng twelve-man lineup ang Italy na huling makakaharap ng national squad sa group stage kung saan makakalaban ni Jordan Clarkson ang kanyang Utah Jazz teammate na si Simon Fontecchio. Pangungunahan naman ng New Orleans Pelicans big man na si Jonas Valanciunas ang official roster ng Lithuania na kabilang sa Group D at nakatakdang maglaro sa Mall of Asia Arena kasama ang Egypt, Mexico at Montenegro. Dumagdag naman ang Boston Celtics forward na si Kristaps Porzingis sa mga hindi makasama sa pinakamalaking basketball tournament ngayong taon. Sa kanyang social media post, inilahad ni Porzingis na hindi siya makalaro para sa Latvia national team dahil sa iniinda niyang injury sa kanyang paa. Samantala, inaabangan rin ang magiging Final twelve ng pambansang kupunan na inaasahang mailalabas sa mga susunod pang araw. Daryl Oclares, P T V Sports.